Hello, Papa. Good morning. And to my mama, good morning po. Ah, <clears throat> miss na miss na kita. At alam ko, kahit sa social media mo lang ako makikita. Ayoko naman dumating sa puntong ano, oras na hindi man lang kita makasama kahit ano, oras. Kaya pag makauwi po ako, <clears throat> lubos-lubusin ko na po. At every day, I love you. Sa mga parents ko na handang <clears throat> tumutulong sa akin kahit sa lahat na oras na kinakailangan ko, andyan sila palagi. Kasi ako ang nasa malayo, kaya medyo masakit. Ayoko naman ah, pumunta sa puntong time na <clears throat> yung hindi ko kayo makasama. Kaya ayun, minsan na makikita nyo lang ako sa social media at ayun, namimiss ko po kayo palagi. At ayun, <clears throat> nagpapasalamat na lang po ako sa Panginoon na lagi po tayong ano, gabayan sa isa't isa, sa mga kapatid ko. Ayun. Maraming salamat po sa sister ko na laging andyan sa akin. Kahit anong mangyari, andyan pa rin sa akin. Kaya, I love you so much for my only one sister. Hello. <sighs> Sakit ng dibdib. Ayoko na. Kaya sobrang namimiss ko kayo. Pag ako lang mag-isa, andito, nagmuni-muni, andito sa room. Kausap ko yung sarili ko. O, di ba? Buhay O F W talaga, oh. Pero okay na. Malapit ko na kayo makasama. I love you so much. <sighs> Grabe. Ako lang mag-isa, di ba? Alam ko naman, lagi niyo akong dinadasal.
I love you so much. For my papa and mama, I miss you so much. Every day I love you. Okay na po, malapit ko na kayo makasama. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. <clears throat> Bye-bye.